Sagabal sa trabaho natin ang hayop na yun eh. Oh, sige muna.
Si Daisy nanonood ng T V.
Pare ko, halika. Marunong ka bang magdasal?
Kita nyo ba yung bell niya? May bell na siya ngayon.
Sige.
Hmm, binilan ko sila ng bell.
Ano Alex, patayin mo ako sakali marunong akong magdasal eh.
Tignan mo to si Tiger. May bell din siya.
Para mag-adjust. Makasala ko.
Yan si Tiger.
Pare, may problema eh.
Ito si, si Berry.
Hmm. Hindi mo tatatawarin ka
Update sa mga puting-kuting ko. Si Inday. At saka si Wiwi. Mm. Ayan, no? Diba ang cute-cute? Diyan lang siya sa ibabaw. At tas higa lang siya.
Good day for a date. Bad day for kate. Baka dandruff yan.
Wala na, tulog na si Daisy.
Mag new Head and Shoulders every day. So you're up to one hundred percent dandruff-free every day.
Tulog na ang Daisy namin.
Head and Shoulders.
Kanina ang ganda ng ano niya dyan eh. Ah, di ba si Tiger lalong tumataba? Kasi parating nasa loob na lang ng bahay. Ang mga alaga ko. Hmm. Yan na sila guys. Binilang ko sila ng mga bell. Mm, si Daisy ko, oh, di ba? Mm. Mm, si Tiger. Mm. Si Inday wala pang bell kasi hindi ko pa nabibilhan. Pero mabibilhan din yan siya. Ayun si Bilbil. Ay, si Bilbil ko. Mm. Nanonood kami ng pelikula. Mm. Yun guys. Nung nakaraan, bumili ako ng ah, gamot sa sipon kasi hindi pa gumagaling yung sipon nila eh. Kaya, bumili ako ng gamot sa sipon nila. Hmm. Diba? Hmm. Nanonood lang kami. Dalawa lang kami ni Kalbo dito sa bahay. Wala yung mga anak namin. Ayan pala, may mga anak kaming kasama dito sa bahay. Ayan, si Bibi. Sana gumaling na sila sa binili kong gamot. Sa Shopee ko yun binili. Hmm. Hmm. Nanonood kami, pati yung pusa nanonood, o, diba? Ayan, si Bokal.
Klase sa niyan eh.
Hmm.
May mga puzzle
Nandun pa rin si Daisy. Mm, anim yung pusa ko.
Alam mo ba, Manong, yung asawa ko? Pagkagising, nandun na kagad sa chismisan.
Ayan.
Hindi man lang nagluluto. Aba eh, eh, pareho lang pala tayo ng problema eh.
Mababait naman sila. Lalo to si Tiger ko.
Yung asawa ko, pagkagising, ayun, nasusunggalan na.
Mabait yan eh, oh. Kita niyo, lalo lumalaki, oh.
Aling Nena, isa ang kanin tsaka pinakbet.
Yung tiger ko. Alam mo, Hal.
Pasensya na kayo, tinanghali kami sa pagmamalengke eh.
Hal. Di ba dito natutulog, natulog sila Lin?
Tiniente, matagal pa ba yan?
Para daw hindi siya makatulog.
Sandali na lang ito. Uminom muna kayong tubig.
Alam mo kung bakit?
Puro tubig na nga laman ng tiyan ko eh.
Yung mga pusa natin para daw nagtitinda ng ice cream.
Eh di, tuminom kayo ulit. Tubig. Oo eh, pagtiyagaan mo na.
Bakit? Sa bell.
Hintayin mo na at mukhang masarap naman eh.
<laughs> Di ba pag nangamot? Gumaganon. At nagigising daw si Lalin eh.
Para muna rito.
Hmm. Huwag nyo nga lalagyan ng ano yung mga pusa nyo, bell.
Anong nangyari sa radyo? Sir, may impormasyon ho ako tungkol kay Boy Adi.
Parang nagtitinda ng ice cream eh.
Ay naku, ano ba naman kayo? Puro kay konsumisyon. Kulang, kahapon kulang. Ngayon kulang na naman ang boundary inientrega niyo sa akin.
Ayan si Daisot.
Anong kasi? Kung ano nang katuwiran binibigay niyo sa akin, di ba usapan natin, boundary, boundary bibigay niyo?
Daisy. Daisy! Daisy!
Boundary! Ano boundary? Ano? Ang mga utang niyo, hindi kami bawas-bawas dito.
Ay ni Daisy. Hmm.
Sige na.
Natulog pala yung mga kuting ko.
Ah, ikaw, Tiago. Pakulang din yan, ha.
Hmm.
Ang taxi mo maya-maya magbago.
Isa, dalawa, tatlo,
Wala kang palusot na sisiraan ka kung ano-ano.
apat,
Sige na yan.
lima, anim. O, diba? Yan ang ano, matagal akong hindi nakakapag-upload sa YouTube ko. Ah, yan ang update sa aking YouTube channel. Ay sa mga pusa ko. Update ko na lang uli kayo. Bye-bye.